Gago okay. video yan. Video yan, pare. Ito <laughs> so, yung mga with, ano cast of characters. <laughs> sa isang una. Yeah. eh. Yeah. <laughs> <laughs> Jack! Okay. Chuck! Ayaw mo na dito, Jack. Masali Jack, ka! First so, owner! Chuck! Sa Jack. Jack. Jack, Sama dito beer sa video! Ryan Agoncillo ka Raina, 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 ba yan? <laughs> Ari! Yes! Yeah. Beer Factor! Yes! Uy, wow wala nang ganyan. Wala nang ganyan. kita yung wala pa? Wala pa? beer. Pa. Beer pack. No. Wanyo, wanyo. Ako na kata. Beer na may uh, hot chili na seasoning. <laughs> <laughs> Uno. Dos. Dos. Tres. Vamos. Ano? Pasit kanton pa. <laughs> masarap, masarap. Masarap ba? Okay, beer pa ako. YouTube. Wala lang, Kaysan. Let's... Ay! Dang! Next ka day dang! May sakit ako sa bato. <laughs> Ay, mahala. Sakto lang, oh. Dito ka po para malinaw. Yago. KJ. Yago. Gawin ito sa YouTube. Ah pang YouTube nga eh. Doon para malinaw. Tayo <laughs> <laughs> <Kaya> lang, pangalan. Lahat <laughs> <laughs> 'yan. Virus. Virus. Okay, virus. <laughs> Next <laughs> contestant, <laughs> Beer Factor. 'Di <laughs> <laughs> nga may lasa, hirap na hirap ako interview. YouTube <laughs> lo lang loktong lang. Uy, Nasusukan na, nasuso ka na! <laughs> Kaya mo yan! Kaya mo yan! na! Okay, game, game, pina. Okay. Oh, chaser, yan lang. Game, uno! Okay. uno, dos, tres! <laughs> <laughs> next, next, next! Ah! <laughs> uh, ah! Uh, ito ka lang para malinaw. Uy, siya tulog na. O, na, dyan, dyan. Kaya yun. Ang shot lang. Next. Ano po ang... Masa rin. Ano ka sa malimata? <laughs> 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 Wala ba? Huwag mo ganyan, huwag <laughs> mo ganyan pa pa. Anong katabing yung sa ano, TV. Dunga-dunga sa malimata. Contestant. <laughs> ito ano ka iting ng menu dito! hahaha okay, yun na para paikot na chat mo na oh low sapo low sapo low oh no oh no oh nakaya mo pare, Apir. Nakaya mo, nakaya mo. Sina, <laughs> next. Next. No, wala kay Jay. Wala, wala. Tae, tae. Pakainin tae. Wala kay Okay. Para hindi masyadong masakit. Ah, oh, game, game. Ayan, mababa lang. Mababa lang sa babae, syempre. Dito, sa, dito ko sa hot seat. Name? Name? Name, name, please. Name, please. Uy, tingin sa camera. Huwag ka nang gumawa niya hanggang yan. YouTube nga na, eh. Nalalagay ko sa YouTube dah. West Grammy Beer Factor. O, oh, di ba? Dito sa ano, dito ka sa hot seat. Kasi yan oh. o. Talk text gumagana ng live. Na! Hindi pwede dito nga eh. Parang kita yung ano, ilaw. Gumagana niya nga pa eh. <coughs> Name? Sina. Sina. Okay. Uno. <coughs> dos. Dos. Tres. tres. Vamos. Yes! Next, day. Okay. Wait, wait! Ayun, may nawawala. Si Chacong ulit si Chacong kasi hindi kasama sa video eh. Saraki! Ayaw! Alam! Saraki! Isa lang! Ayako! Isa lang! Ayako! Pare, ang tindi! sa Ang tindi nun! Oo. Oh, oh. oh, no. <laughs> Dilim pa si. Dilim ito wala kasi. Hindi lang masyado malinaw pero may sili ano yun. May sili. Oh, wala. Uy, KJ! Dito na lang. Upo ka na sa upuan. Hello? Miss na. Miss na. Wala ako. Wala. <coughs> Name name, name, name? name please? Name, name, please. <laughs> go, go. Oh, hawak Game na sa baso, hawak na sa baso. Uno, dos, tres, vamos! Dinawa, <laughs> <laughs> dinawa. Pinagalong jackass at wala si tae. Next, next, nene, nene, then mga viewers natin pag gusto mag try gusto mag try gusto <laughs> mag try bet Ala, ala panis no. <mumbles> Sorry, <sighs> Sir, la mo lang. Ala, ala, ano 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 na ako. ano <laughs> na ano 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 ano